So, good morning mga busing, no. Ngayon ay may bago na naman kong ibabahagi, no, para sa lahat ng mga small content creator na katulad ko. So, dapat nating iwasan mga busing, no, yung mga kino-comment natin, no, sa mga ibang small content creator. Alam nyo kung bakit? Pwedeng ma-restrict yung mga account nyo dahil lang sa pagko-comment. So, ito yung mga dapat nating iwasan, no? Or dapat nating hindi i-comment kapag nagko-comment tayo sa mga ibang small content creator. So, unang-una ay itong uh, balikan mo na lang ako Lods. Ayan. So, bawal po yan, no? Kasi nadidetect yan ni Meta, no? Ayan. At saka, pangalawa, itong sinasabi natin na napalo na kita Lods. Ayan. So, dapat nga pala nating iwasan yan, no? Yung mga comment na yan. At saka, higit sa lahat, pangatlo. So, dapat pala nating iwasan yung magko-comment tayo na kululumits. Ayan. Iwasan natin yun, yung lulumits na comment, no? Kahit ano yung mga comment nyo, basta may lulumits, ay dapat nating iwasan yan mga busing. Kasi nga baka bigla ka na lang na magising na yung account mo ay na-restrict na. Kasi nga uh, sa mga comment mo. Kasi may mga bawal pala na comment, no, dito sa social media, especially dito sa Reels, ayan, at saka sa Facebook page. So ayan mga busing, dapat iwasan natin yung mga comment na yan, no? At sana ay makatulong itong video ito, no, sa mga small content creator na katulad ko. So hanggang dito na lang yung video natin mga busing, no? So pakishare na lang po ng video natin ito para naman makatulong sa ibang mga small content creator na katulad natin. Ayan, maraming salamat sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!